Gumagalaw ang Diyos sa makapangyarihang paraan ngayon, tulad ng nababasa natin sa Biblia, upang magdala ng paglaya at kagalingan mula sa iba't ibang bagay, mula sa adiksyon, depresyon, pagkabalisa, pag-iisip ng pagpapatiwakal, sakit sa pag-iisip, karamdaman, at marami pang iba.
Oo, totoo. Isa sa mga paborito kong aklat ay God's Generals. Sa librong iyon, mababasa mo ang tungkol kina John G. Lake, Kathryn Kuhlman, at Aimee Semple McPherson, mga kamanghamanghang general ng pananampalataya na lumakad sa mga himalang tulad ng pinag-uusapan natin ngayon. Ngunit Kathryn, kailangan kong sabihin ito, nakikita ko na itong nangyayari sa pamamagitan mo. Ginagamit ka ng Diyos sa napakamakapangyarihang paraan. Kapag tumatayo ka pa lamang upang magsalita tungkol sa kabutihan ng Diyos, lumalabas na ang mga demonyo. Inaasahan mo ba iyon noong nagsimula itong mangyari at itaboy ang mga ito? Tunay na napapalaya ang mga tao sa demonyo at nagbibigay ng patotoo makalipas ang ilang buwan, kahit higit sa isang taon, sinasabing, "Ako'y lubusang malaya na mula sa mga bagay na nagpahirap sa akin." May ideya ka ba na gagawin ito ng Diyos at sa pamamagitan ng iyong buhay?
Kailanman, hindi ko ginusto na maging isang mangangaral o ministro. Ang pagsasalita sa harap ng publiko ang aking pinakamalaking takot at kahinaan. Nang mabuksan ang aking mga mata at makita na ginagamit ng Diyos ang kanyang mga hinirang sa kapangyarihan, tulad ng sa aklat ng mga gawa, inakala ko isa, dalawa, o kakaunting tao lamang ang ginagamit niya sa ganitong paraan. Wala akong ideya na nais akong gamitin ng Diyos, purihin siya sa kanyang kapangyarihan. E isang araw, isang propeta na nagngangalang Propeta Doctor Geordavie ang nagpahayag ng propesiya sa akin. Sinabi niya na tinatawag ako ng Diyos upang maging isang ministro, isang apostol. Sinabi niyang tinatawag ako ng Diyos upang maabot ang mga bansa. At nakita niyang maraming himala ang gagawin ng Diyos sa pamamagitan ko. Nang marinig ko yon, nagulat ako. Ngunit sa sandaling iyon, pinaalala sa akin ng Diyos si Moises. Tinawag siya ng Diyos upang maging kanyang tinig at maging pinuno ng milyon-milyong tao. Sinabi ni Moises, "Panginoon, paano ko ito magagawa? Nauutal ako." Ngunit sinabi ng Diyos, "Ako ang lumikha ng iyong bibig. Bibigyan kita ng mga salitang sasabihin. Maniwala ka lang, sumunod ka lang." Kaya alam kong ang Diyos ay nangungusap sa akin noong sandaling iyon.